Hey, yeah. Whoa. Takot akong mawala ka, kaya ginawa kong lahat. Ngunit di pala sapat ang pag-ibig upang manatili ka sa aking piling. Kahit naisip kong makasama ka lagi at angkinin pa ang iyong mga labi, di maaari dahil may nakikihati. Anong karapatan kong magalit, di ka naman pagmamay-ari. Kung maaari lang sanang hilingin sa taas na tuluyang mawala ng paningin upang di na makita ang iyong mga pagkakasala. Habang buhay na lang bang magbubulag-bulagan dahil naniniwala sa iyo na ako lamang? Ngunit bakit iniwan mo akong luhaan? Ngayong nakahanap ka na ng iba, tanong ko lang sa'yo, masaya ka ba? Nung ako yung iniwan na ipinagpalit, matapos kong ibigay lahat sa'yo, ito pa ang kapalit ng pag-ibig mong wagas. Bakit bigla na lang nawala? Ako'y binaliwala dahil lang sa kanya. Ano ba naman nakita mo sa kanya? Nalabis pa sa iyong mga mata, di nabalisan akong may mga bagay siya na kayang gawin. Kahit kailan di ko natuto na magawa, tinatanong kita noon, ano pa ba dapat kong gawin para lamang makontento ka? Ako man ang napili makasama, ngunit bakit di po pwedeng matagal ka makapiling sa umaga ay wala ka na? Di na halos maidilat pa mga mata, puro pighati na lang aking nadarama. Sana noon pa lang ay pinakawalan, hinayaan ka na lamang na maagaw ng iba, hindi na sana pinaglaban pa. Ngunit kahit kailan man hindi ko nagawang sumuko na lamang, basta handa kong maghintay kahit maging kapalit ito ay buhay ko pa. Ngunit sa tinagal-tagal ng pagsasama natin dalawa, wala pa rin naman nagbago. Maliban sa pagmamahal mo sa akin na inilaan mo sa iba, tuluyan ka na nga naglaho. Di man na nag-alilangan na sumama sa iba kung pala may anak na tayo. Di sapat at dahil na sabihin nagsasawa na kaya pinagpalit mo ang pamilya para lang sa kalaguyo. Nasaan na mga pinangako mo sa akin na hanggang sa tumanda? Ako lang at ikaw ang yung nag-iisa, ikaw, ngunit bakit ka bumitaw? Sa biyahe ng buhay natin na ikaw ang naligaw. Ayoko na tawagin ka pang manloloko, sapat na sa akin na minsan mo akong niloko. Kahit minamahal kita, kung masaya ka na sa piling niya, handa akong magpatalo. Ngayong nakahanap ka na ng iba, tanong ko lang sa'yo, masaya ka ba? Nang ako yung iniwan at ipinagpalit, matapos kong ibigay lahat sa'yo, ito pa ang kapalit ng pag-ibig mong wagas. Bakit bigla na lang nawala? Ako'y binaliwala dahil lang sa kanya.
Ngayong nakahanap ka na ng iba, tanong ko lang sa'yo, masaya ka ba? Nang ako yung iniwan at ipinagpalit, matapos kong ibigay lahat sa'yo, ito pa ang kapalit ng oh.